Alam natin na ang pamilya ang basic unit ng ating society. Amen? O, yan. Kapag po ang pamilya ay matatag, magiging matatag din yung ating pamayanan. No po? Pero kung hindi po, edi hindi <laughs> rin matatag yung pamayanan natin. At gusto natin na Pilipinas maging matatag. So, dapat lang po na tayo po ay yung pamilya natin maging matatag din. No? Amen po ba dyan? So, ano-ano ba yung sinabi ng Lord, no? Siyempre, ang nagtatag naman ng pamilya ay ang Diyos na lumalang sa atin. Ano po? At siya rin ang author ng marriage, ng family. So, nagbigay siya ng mga tuntunin na dapat po nating sundin para maging maayos ang ating pamayanan, ang ating pamilya. So, ito po yung mababasa natin sa Colosas 3, 18 to 21. Ayan. Sabi dito, number 1, wives. Para sa wives to, ha? Submit yourselves to your husbands as is fitting in the Lord. Yan. Nako, nagsasubmit po ba yung mga wives, ano? Pero, kailangan yung husband naman ay, number 2 ay, husbands, love your wives and do not be harsh with them. No? Kaya, ayun. Siyempre, kapag love mo yung asawa mo, ayaw mo namang gawan siya ng masama. Kaya itong asawa, siyempre, magsasubmit sa'yo. Di ba? O, ayan. Tapos, number 3, para sa children, no? Children, obey your parents in everything. Wag pasaway, no? Sabi niya ganon. For this pleases the Lord. Ayan, natutuwa ang Diyos sa mga tao, sa mga bata o sa mga anak na masunurin, no? Yan, ganyan. So tapos, baka naman kasi yung mga bata, no, hindi masunurin. Alam niyo ba na gusto niyo bang mapagpala at humaba ang buhay niyo? Kasi ang sabi dun sa number 5 commandment ng Lord, alam niyo kung ano? Sabi doon, honor your parents, your fathers and your mothers, so that it may be well with you, and you will dwell long in the land that I am giving you. So gusto mo humaba buhay mo, maging maayos ang buhay mo, then sundin mo ang iyong magulang, i-honor mo sila. Yon, ha? Children, ganyan.
Tapos, pero naman, para sa fathers naman, no? Sabi ganon, fathers, do not embitter your children, no? Or they will become discouraged. So, wag naman natin nga masyadong <laughs> i-abusuin o i-embitter yung ating mga anak, no? Kasi yung mga anak natin dapat minamahal, inaalagaan, talagang inaayos, ano po. Yung family ko hindi naman ganun perfect, no? <laughs> Pero, nako, masarap din talaga na maging maayos yung pamilya. Amen po ba dyan? Yun. So, yun po yung gawin po natin bilang mga asawang babae, submit to your husband, asawang lalaki, mahalin ang iyong asawang babae. Para sa mga anak, dapat sumunod, no? Maging magalang, masunurin sa ating mga magulang. Tapos, sa fathers, huwag niyo naman masyadong, masyadong sobrang pagalit ang mga anak, no? Pero dapat disiplinahin. Ano po? So, ayun po. Yun ang gusto ng Lord talaga, maging matatag po yung pamilya natin. Kasi alam niyo, pagka yung pamilya wasak, naku, wasak din yung <laughs> lipunan. Di ba, pagka ganyan. Amen? So, ayan po. Senior ko lang po yung nasa Colossians 3 kasi sinasabi ng Lord, marami kasi pamilya wasak. Eh, ang sabi ng Lord, ayaw niya ng pamilyang wasak. Ayaw din niya, para daw yung pugad. Gusto niya yung pugad ay buo. Ayaw niya ng pugad na wasak kasi yung mga inakay nalalaglag. Ayaw naman natin mangyari yan, no po? Amen po ba? So, yun po yung dapat natin gawin. At ito po ngayon si Lola Madam na nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye-bye!